Yo mga idol, nandito tayo ngayon sa Marikit, San Juan, Batangas. Magandang bakbakan to. Wasari versus Cadena de Amor. Malulupit ang maglalaro ngayon. Good luck both teams. Ayos din. Sleo, Tagalog. Tol, bagong kasal yan, bagong kasal. Putla ata, namumutla ata. Kasama natin si Idol Atienza. Grabe kung bumitaw to. Grabe ang kamay nito para may alulod. Idol, anong preparation nyo? Mabigat ang kakalaban nyo, Cadena de Amor. Anong preparation nyo ngayon championship?
Ah, ano lang yan, ah, ensayo lang tuwing umaga tapos dasal, yun lang. Yun lang.
Yon, Idol, maraming salamat. Let's go. Ayos din. Yan, mga Tagalog, mga Ogalats. Oh, camera shy din naman. Yo, mga idol, from Cadena de Amor, ang main man. Grabe ang player na to. Mga idol, athletic to. Idol, anong preparation nyo? Napakabigat ng kalaban nyo ngayon, lalo si Atienza sa kabila.
Ah, ano, yung binawasan ng barek, tapos tamang tulog at konting panalangin na din sa Panginoon. Yun lang, idol.
Tagalog, ayos din. Yo mga idol, tatanong lang natin sa isa sa mga manonood dito kung sino sinusuportahan dito sa laban na to.
Sinusuportahan namin Team Wasari.
Idol, may napakasaya bang posta sa'yo?
Meron na mga konti lang.
Uh, yon, good luck. Namumutla eh, namumutla.
Alright mga Katagalog, ayos din nyo mga idol, palambing muna. Huwag kakalimutan mag-share at i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Grabe naman yon. Ay, ari naman, ah, ay talagang umibong-ibong na ah. May future abay, nagparaikot pa eh. Nawalan pa ata ng power, hindi pa ata matutuloy. Ay, ari naman, kala mo'y lamok eh.
Para naninilaw ng pitik eh. Nangingilaw ng pitik.
Bali mga idol, nung nagkatapat nga pala sila dito, nanalo ditong Wasari. Tingnan natin kung makakabawi dito ang Cadena de Amor. Abangan! Iyon na! Hinagis na ang patuka sa manok. Ito, sino nang unang lilipad? Lumipad na nga ang Mister Main Man na si Rita. Grabe naman taas tumalon. Pwedeng magpalit ng bombilya eh.
Kataasan. Ito na, Wasari with the ball now. Naghahanap ng papasahan, pinasa kay Tanggol. Torigor, abay, naisip-isip, gusto agad ibanat sa malayaw. Ito na nga, sinasabi, pumukol na. Para din naman si Stephen Kurimaw eh. Nakadalay, nakabisaw, Tagalog shot. Oh, wari ko'y baon, magandang depensa. Yan dito mga idol sa Wasari ha, talagang pasit-sit play dito. Parang mga veterans dumagos din ng mga re. Abay, ah, husay din naman yan. Ah, ay, quality ay pag-ari naman na nangaldag. May kasama pang Pauli ka ngay. My day! One make my day! Yun na, nadali na ni Tanggol. Abay, wala pa din naman. Wasari, oh, nagmamadagaws dito mga idol. Nakaunang magandang run dito ang pinakita dito ng Wasari at nagresulta dito sa timeout. First quarter pa lang mga idol, nakapagbaon agad ng ilang kalamangan dito ang Wasari pero hindi rin papatalo dito ang Cadena de Amor. Magandang dip- dipinsahan in both ends. Gabriel Maulyo, nagmamadagos, kala may Batrasco, iniwan. Abay! Tagalog shot! Maulyo na naman, lumipad! Abay, para ding Cebu Pacific tumalon na eh, may taas din. Yun na, na-open na. Si Stephen Currimao ay talagang masusurbol ang mga are. Ito na, si Balba Sadra, Sarado, nagmamadagaws. Hauhusay din naman na rin, kinaliwa pa eh, bastusa na dito sa Marikit. Good morning sa inyo! Inabot na tayo ng madaling araw pero napakasulit ang panonood. Yun na, abay, ilalabas pa ang dila niyan. Yun na, sinasabi, abay. Klaseng, walang kakulit-kulit. Yan na, body on the floor. Yan na, dumagos na naman ang Wasari. Abay, anong bibilis din? Magandang pasahan ng mga aray. Klaseng itabi matulog at mahuhusay pumasa eh. Yan na, Atienza with the ball now. Nakuha ni Tanggol. Dadagos na naman yan. My day na naman yan. One month my day. Magandang dagos. Ay, umupo pa sa ere. Pang my day na sana. Wari ko'y nadukutan ni Sakuragi. Reta with the ball now. Lumipad! Sa pagkakataong to, nagkainitan ng konti ang dalawang magkabilang team. Tingnan natin ang mangyayari mga idol. Abangan! Yun, nagkaroon ng konting kantyawan ng magkabilang team mga idol. Talagang relax lang kayo. Chill, easy. Kalma mga Tagalog. Wari ko yung mga nawalangan talk. Ah, ay, wari ko'y puyat ang mga taga Marikit, ang mga taga San Juan. Saludo sa mga gantong player mga idol. Talagang napaka-sports naman ni Mister Mainman, si Mister Reyta. Grabe naman yon. Yun talaga ang ayos din. Ika nga ito na sinasabi, abay. Nakadali na naman ng pang my day eh. Ito na ang bagong kasal. Talagang wala nga pa rin kakupas-kupas eh. Anong husay pa din lumaraw? Iyan na, nagkadukutan. Ito na naman si Irabando, lumipad, lilipad na ito, dadagistis na. Yun na, all alone, my day.
Ito mga idol, half time na ay, parang nasa N B A eh. May dugout din eh. Biruin nyo yaw nyo, doon na nagpupulong-pulong kung ano baga daw masarap barikin mamaya. Wari ko'y balik mahamog. Oh, one and twenty-eight, umaga na ito. Yabay, si Kabagnot eh, naglalaro. Ay, biruin nyo yaw, P B A player yun ah, Tagalog shot. Nadalay ng pabor drink. Mga idol, first and second, ah, lamang dito ang Wasari. Sila may hawak ng kalamangan. Tapos dito sa third, talagang nagkapukpukan dito. Nagkagandahan ng laban din eh. Yan na! Ito na! Oh, binalibang na! Siya! Namalibang eh, kalami mangga.
Good morning sa mga taga Marikit dyan.
This is it mga idol. Ito na, malalaman na natin maya-maya konti kung sino mag-uwi ng kampyonato. Itong Cadena de Amor o itong Wasari. Ah, balikatan balikatan ng tres. Sana all may shooting. Ito na, Lopez nagmamadagos. Biglang titigil. Mister Perimeter, walang kakupas-kupas. Best wishes sa iyo, idol. Atienza with the ball now. Naghahanap ng papasahan. Pinasa doon. Abay! Ay muntik pa inabaut. Pasa pala yun. Grabe. Iyon na. Dito mga idol, nag-uubos na ng oras ang Wasari. Sila na may hawak ng kalamangan dito. Talagang napaka-solid na laban. Congratulations sa inyo, Team Wasari. Talagang napaka-solid. Isulit ang puyat. Ito ang naging score, seventy fifty-nine. Umalagwa na nung bandang huli. Talagang inumaga na. Ayos din.